Ito talagang long overdue. Gusto ko talagang mag-react nito noon, kaya lang I've been very busy, but please allow me to react right now. So, sabi ng nag-post nito, sabi niya, "Sorry, not sorry, but I didn't like this post." Tapos sabi niya, "Reminder lang po, let's normalize being sensitive sa mga posts natin." So, ano ba yung tinutukoy niya na dapat sensitive tayo sa mga posts natin? Ito na yon. Reminders lang po ha, graduation po ng mga anak, hindi pagandahan ng mga nanay. Thank you po. Nako, sana hindi teacher ang nag-post nito kasi ang laking insecurity ng teacher kung teacher man ang nag-post nito. Now to continue, bakit issue na maganda ang nanay? Ang dami ng resources ngayon, marami ng mga skincare products at marami na ang mga nanay na pwedeng gumastos para maging maganda. Bakit niyo pagbabawalan? Isa pa, ang graduation ay one time, big time yan para sa mga magulang kasi pinagpaguran nila yan, kaya dapat lang sila ay presentable at maganda. Bakit niyo pagbabawalan? Minsan talaga, insecurity speaks. So, sa ganitong mga post, makikita mo na insecurity talaga, insecure talaga ang tao. Bakit ka magiging insecure? Bakit mo pagbabawalan maging maganda ang mga parents? Lalong-lalo na ang nanay. Importante yan para sa mga kabataan na presentable ang mga magulang nila kasi magkikita-kita yung mga magulang, di ba? Importante yan na dapat may confidence ang nanay at ang tatay, lalong-lalo na sa okasyon na yan kasi graduation yan ng bata. Importante yan para sa isang pamilya. Kaya nga, tama naman, dapat sensitive tayo sa mga posts natin kasi kung ano ang post mo, nagre-reflect yan ng pagkatao mo. 'Di ba? Kaya nga sabi ko, sana hindi teacher ang nag-post nito kasi talagang malaking issue yan towards the teachers kasi ano na ba ang nangyayari sa mga teachers ngayon? Kayo nga kapag graduation at mga okasyon sa school, 'di ba, yung mga teacher nagpapabonggahan kayo ng damit, yung mga nanay pa kaya na sila yung nagsusustento ng pag-aaral ng mga anak nila. Kaya minsan talaga, pag-isipan muna natin. That's what we call think before you click.